Matindi na po ito mga kababayan. Major General at kanyang mga kasamahan nanawagan na po na suportahan ang taong bayan. Susulat po sila kay uh, Chief, uh, Chief A F P Brawner para suportahan ang taong bayan dyan sa ginagawang pagrarally laban sa katiwala, katiwalian ng korupsyon. Nanawagan na po sila at susulat pa po sila. Pinangunahan po yan ni Major General Poquiz. Retirado po yan siya, pero napakalakas pa po yan sa military. Napakalakas pa po sa military yan. Kahit sabihin mong retiro yan, pero grabe pa ang kapit sa mga kasundaluhan yan. Grabe pa po. Kaya sumulat na po siya at sumulat na po sila at kanyang mga kasamahan na mga opisyal din na suportahan ni Chief Brawner ang mga mamamayang nagrally laban dyan sa korupsyon. Nanawagan po siya. So anong ibig sabihin dyan mga kababayan? Baka makapag-isip-isip na yan na hindi naging ganito ito kung maganda lang ang pamumuno ng bansa. Kung hindi lang sana weak leader ang ating Pangulo. Kung magaling lang po sana siyang mamuno, hindi po magkaganito. Kaya nagkaganyan yan dahil walang takot yung mga gumagawa dyan sa kanya dahil alam nila na medyo ang ating Pangulo wala, parang hindi gumagalaw. Ngayon lang yan nakikita mo na punta dito, punta doon. Dahil nalaman na niya na grabe na po ang galit ng taong bayan. Pakinggan muna natin yung pahayag ni Major General Poquiz. Pakinggan natin.
Dito ay binubuo ng United People's Initiative. Itong uh, organisasyon na ito ay nabuo na yung mga miyembro nito ay walang political uh, parties, walang mga religion, walang kinikilalang uh, kultura o mga tribo. Sama-sama, regardless kung ano yung uh, in, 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 uh, affiliation ninyo, ay welcome sa amin. So may mga kabataan, may mga matatanda, gano'n. Okay. Itong uh, organisasyon na ito ay uh, nag-conduct ng isang uh, political rally, doon, protest rally doon sa uh, Batasan. Tatlong araw, pangatlong gabi na ngayon. Dahil uh, tayo ay nakikiisa sa mga damdamin, hindi lamang yung pagkadismaya, kundi yung matinding galit at poot ng ating mamamayan sa Kongreso at sa D P W H, mga D B M, mga C O A, kung ano-ano pa dyan. So tayo ang nakikiisa, marami rin tayong kasama dito, hindi lamang yung mga kabataan, kundi yung mga military and other uniform personnel, mga retired personnel, kasi hindi pwede yung mga active service dito. So, uh, uh, ito ngayon, nandito tayo dahil bukas magkaroon kami ng uh, uh, activity dito. Okay? Bakit ka Aguinaldo mula doon sa Batasan? Dahil dito, bukas, Magbibigay kami ng sulat kay General Brawner. Uh, yung mga taong bayan, ito yung gusto kay General Brawner. Uh, pakikiusapan namin siya, you will urge him to support us, mga people, mga people, mga taong bayan. Uh, makisi, dapat makisi sa sa amin, sa mga damdamin. Alam naman natin na hindi lamang tayo ang mga apektado dito sa korupsyon na ito, pati mga korupsyon, pati mga sundalo, pati bibigyan kami ng sulat sa kanya para hihikayatin namin siya na sumama sa atin. Hihikayatin namin siya na uh, gampanan ang kanyang uh, tungkulin bilang Chief of Staff. Ang Armed Forces of the Philippines ay ang uh, protector of the people. So ididemand namin sa kanya na protektahan niya yung mga mamamayan dito sa ginagawang protesta ngayon. Dapat matuldukan na itong kawalanghiyaan ng ating mga congressman, mga tao sa gobyerno, yung mga pagwawalanghiya, hindi lang pagwawalanghiya, paglapastangan, kundi pagtataksil sa mga taong bayan. Habang yung mga namamasada dyan, nagtsatsaga sa pabarya-barya para yung pangkain pang araw-araw sa pamilya. Ito mga congressman, mga anak nila, mga pamilya, kita niyo naman, diba? Nagtatampisaw sa karangyaan, saan galing yung pera niyon? Galing din sa taong bayan. Okay? Saan galing yung pera niyon? Galing sa pera na inutang ng gobyerno. Sino magbabayad ng mga utang na yun? Tayo rin, mga mamamayan din. Ito yung ginagamit nila, ninanakaw nila, ginagamit nila sa pangsariling uh, uh, kapakanan. Hindi nila uh, ginampanan yung kanilang tungkulin bilang mga manunungkulan sa atin. Yan. Kundi tayo ay, hindi lamang tayo nilapastangan, tayo ay pinagtaksilan ng mga yan.
Yon po ang pahayag ni General Poquiz. Nanawagan na po siya. Napakaganda po ito. Sana mapakinggan siya ni uh, Chief A F P Brawner. Malay natin mga kababayan, biglang magbago ang ihip ng hangin. Di ba? Dahil sa matinding korupsyon na po talaga ang nangyayari ngayon. Matindi na po. Buong bansa ang magrarally bukas, September twenty-one, at hindi lang po buong bansa, pati sa iba't ibang bansa na may mga Pilipinong O F W, magrarally din. Kaya matindi ito. Kaya kakabahan na po talaga dito ang administrasyon. Kunyari pa, ang Pangulo, kung hindi lang daw siya Pangulo, sasali daw siya sa protesta. Uy! Sasali ka sa protesta ay ikaw nga yung namumuno dyan para hindi sana magkaroon ng ganyang kalaking korupsyon kung maayos ang pamumuno, di ba? Kung maayos ang pamumuno mo, hindi magkakaroon ng ganyang kalaki o malawakang korupsyon. Kaya hindi nagkamali si Pangulong Rodrigo Roa Duterte na isa weak leader, di ba? Ngayon, may isa pang nagpapatunay Si Chavit Singson. Sinabi niya kahapon sa kanyang uh, press briefing na weak leader si Pangulong Bongbong Marcos. Pakinggan din po natin yung sinasabi ni uh, Chavit Singson kung si- saan sinabi niyang weak leader si President Bongbong Marcos.
So, ibig sabihin, weak president for you.
Weak president. Dahil hindi niya na-implement ang batas eh. Paano siya? Tatlong taon na siya. Bakit ngayon lang niya napuna yan eh? Ang budget siya unang titingin. Siya nagpapa-implement sa Senate at Congress. Dapat alam niya yan, hindi niya alam. Mahina ang presidente yan, hindi niya alam.
O di ba mga kababayan? Patunay, yung sinasabi nilang solid north, wala pong solid north. Walang wala ng solid north, lalo ngayon na pati si Chavit Singson ay nagsalita, nagsalita na. At sinabihan pa niya si B B M na weak leader. Biruin mo, hindi yan masasabi ni Chavit Singson dahil ayaw na yung may mga kalaban. Ayaw talaga niyang may kalaban. Pero ngayon, bakit hindi niya natiis na masabi yan? Dahil nakikita po niya talaga ang nangyayari sa bansa ngayon. Nakikita po niya. Kaya gano'n na lang ang nasabi niya kay President Bongbong Marcos. Taga Ilocos mismo yan ha. Kababayan mismo ni President Bongbong Marcos yan. Kababayan mismo. Alam na alam ni Chavit Singson kung ano ang kalakaran o ginagawa ni President Bongbong Marcos doon sa Ilocos. Kahit noon pa siyang hindi pa sa presidente, kabisado po niya. Kaya alam po niya kung ano pong mga karakas dyan sa mga anak ni ano, President Bongbong Marcos. Alam po niya. Pero iba yan si Chavit Singson. Ayaw po niya talaga ng may kaaway. Pero ngayon, hindi na nakatiis dahil sa napakalaking korupsyon sa Pilipinas. Nakikita na sa taong bayan na grabe po. Sumisigaw na po ngayon. Sumisigaw na ang buong Pilipinas. Kaya yan, nagsalita na po talaga si Chavit Singson. Nagsalita po. O di ba? Hindi na niya natiis. Dahil nakikita po talaga niya na grabe na po talaga ang nangyayari sa bansa. Grabe na po talaga. Biruin mo, ang naglabas ng ebidensya ay ang mismong taas na. Ang kalikasan na mismo ang naglabas ng ebidensya na yung sinasabi nilang flood control project na napakahanda, pinagyayabang, ganyan. Hindi totoo. Kundi ang pinakamalaki o pinakamaraming ginawa ay ang pangungurap, hindi yung flood control project na five thousand five hundred. Di ba? Ang katotohanan pala, Hindi ganun, hindi ganun karami yung flood control project, kundi mas matindi pa doon yung korupsyon. Yun sa taas na po ang nagbigay ng ano ah, ang sumupla sa mga sinabi nila. Binigay kaagad yung ebidensya na hindi totoong sinasabi na binaha sa Antipolo, sa Rizal, sa Marikina. Matinding baha noon na dati hindi ganun kalakas ang baha. Napakatindi, mas lalong lumala. Mayroon ba dyan sa Quezon City na dati hindi binabaha, nilagyan ng ah, dike dyan, flood control kuno, binaha na sila ngayon. Mayroong lugar na twenty years silang hindi binaha, ngayon binabaha na dahil sa flood control project kuno. Puruisyo pa yung ibang nagawa. May nagawa man, puruisyo pa. Dati hindi binaha, binaha na. Ngayon na may nakalagay. Eh, yung mga may mga matitinding baha, yon ang mga ghost project, mga hindi maganda ang pagkagawa, madaling masira. Kaya ang mga taong bayan hindi na po mapipigilan. Pero ingat po tayo mga kababayan. Dahil yung rally bukas gustong angkinin ng mga ah, mga kaliwa. Gustong angkinin ng mga aktivista, yung mga lagi nag-rally dyan. Sa Luneta, maghati-hati sila, hindi naman sila gaano karami mga ini. Ang ginagawa nila dyan, maghati-hati sila, tapos angkinin nila na sa kanyang mga lugar na yan, kung gaano karami ang tao, sila yan. Sa EDSA, sa EDSA Shrine, People Power, at saka dun sa Luneta. Inaangkin nila yan. Inaangkin nila na sa kanila yung rally na yan. Pero ang totoo niyan, iilan lang po yan sila. Yung mga dilawan po yung mga yan. Tingnan yung pamangkin ni ano, di ba? Ah, President o dating President Noynoy Aquino. Matindi. Akala mo, pinapalo ng walis tingting kung makapagsalita eh. Nahawa na yata ni ano eh, ni Ngiwi eh. Di ba may isang ngiwi dyan ng congressman na masyado rin mabunganga, nahawa na yata. Sila yan, mga dilawan po. Karamihan talaga dyan. Tapos yung mga tauhan na nila yan, mga laging nagpuprotesta dyan. Sila-sila yan. Sila ni De Lima, France Castro, yan. Si Risa Hontiveros, si Risa Hontiveros, si, si Risa Hontiveros, kung alam niyo lang, kung hin, nung hindi pa yan senador, lagi yan nasa kalsada.
Lagi yan dyan namunguna sa mga protesta, mga rally sa kalsada. Tumakbo bilang senador, hindi nanalo. Tumakbo, hindi nanalo. Nagpatulong kay V P Sara, ayun, tsaka pa nanalo. Nagpatulong yan kay V P Sara Duterte para lang manalo. Tinulungan. Nanalo. Nung nanalo na ngayon, anong ginawa? Pare-parehas lang sila ni Pangulong Bongbong Marcos, mga walang utang na loob, di ba? Mga walang utang na loob. Sino yung tumutulong sa kanila? Yon pa ang dinidikdik nila. Yon pa ang ginagawa-gawa nilang kung ano-anong kwento. Di ba? Para mapabagsak nila. Pero hindi yan sila magtatagumpay dahil ang taong bayan hindi na po nila mauuto. Hindi na mauuto. Lalong-lalo ngayon sa mga Facebook, di ba? May mga A I, may makikita ka, magsasaka. Ah, I love uh, B B M, napakagandang nagawa. Marami, marami nagawa si B B M, no? Sabi ko doon, A I na nga yung ginamit, palpak pa. Eh, grabe na nga reklamo na nga magsasaka dahil pabayaan sila. Mabibili yung mga palay nila naka, napakamura, di ba? Kawawa sila. Yung iba dyan, tinatamad na yata magtanim dahil paano ka hindi tatamarin, lugi ka, pag naharvest mo na, napakamurang bilhin. Grabe, murang bilhin yung palay nila, pero pag tayo na mamili dyan sa pamilihang palengke, napakamahal na po ang bilihin. Kaya bukas mga kababayan, magkaalaman na ito. Sana huwag mag-manggulo yung mga akbayan na yan. Bayan muna, akbayan. Di ba yung may congressman na kulot? Nandun yan sila. France Castro, sila ni Ngiwi. Marami yan sila doon kasi ang kinin nila yung rally nila yun eh. La Dilima, ang kinin nila yan na sila yung nag-o-organize niyan. Si Pangulong Rodrigo Duterte yan ang nag-declare ng September twenty-one is Day of Protest. Magprotesta kayo laban sa gobyerno, laban sa korupsyon. Si Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang nag-declare niyan noong two thousand seventeen pa lang. Sinabi niya, magbabaan kayo dyan, magprotesta kayo laban sa gobyerno, sa mga kurap ng gobyerno. Kaya September twenty-one, dineclare ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na Day of Protest noong two thousand seventeen nga dineclare yan.
Isang taon pa lang siya mahigit doon sa kanyang katungkulan bilang Pangulo.
September twenty-one is not a holiday. I have declared it as a day of protest. Lahat ng gustong magprotesta laban sa gobyerno, laban sa pulis, sa military o lahat, magbabaan kayo dyan.
So yun lang po mga kababayan. Sana wag niyo sana kalimutan mag-like sa video na to. Maraming salamat at ingat po kayo.